Na ang iba pang balita sa Luzon, hatid ni Michael Sison.
Nakasabat ng sako-sakong tahong at talaba ang mga otoridad sa Dagupan City. Mula raw ang mga ito sa bayan ng Anda at Bolinao sa Pangasinan na apektado ng red tide toxin. Karga ang mga ito ng isang truck na nasita sa checkpoint ng mga pulis. Ayon naman sa driver ng truck na pag-utusan lang siyang ibiyahe ang mga ito. Mahigpit na ipinagbabawal ang paghuli, pagbebenta o pagkain ng mga shellfish na mula sa mga lugar na apektado ng red tide. Itinurn over ng mga nasabat na shellfish sa City Agriculture Office. Hindi oil spill ang nangyari sa baybayin ng Barangay Dalumpinas West, San Fernando City, La Union noong April four. Ayon sa Philippine Coast Guard, ito raw ay oil sheen na posibleng galing lang daw sa tumagas na langis ng mga bangka sa lugar. Hindi naman daw ito nakakasama sa kalusugan ng tao dahil mga uri raw ito ng kemikal na nalulusaw lang sa init ng araw. Sa ngayon, mahigpit pa rin binabantayan ng Coast Guard ang mga baybayin doon. Arestado ang dalawang menor de edad na lalaki sa Candon City, Ilocos Sur dahil umano sa pagnanakaw ng motorsiklo. Ayon sa pulisya, ay pinarada lang ng may-ari ang motorsiklo sa gilid ng isang bahay. Sa follow-up operation na pag-alamang dinala ng mga sospek ang ninakaw na motorsiklo sa ibang bayan para tanggalan ng mga pyesa. Ibinaon pa raw ang ilan sa mga ito sa ilalim ng lupa. Na-recover naman ang motorsiklo at mga pyesa nito. Nasa kustodiya ng D S W D ang dalawang sospek. Michael Sison, nagbabalita, Pilipinas.